Ano po ang inyong panawagan sa ating mga kababayan sa harap ng mga uh, problemang kinakaharap natin at uh, panawagan din sa inyong uh, ading uh, kay Pangulong Marcos? Una, anong masabi sa ating mga kababayan sa ganitong uh, problemang kinakaharap natin na talamak ang korupsyon?
Well, para sa akin, ah, kahit nag-aaway-away, nag-uumpugan, nagbabardagulan ako, steady lang ako, magtatrabaho pa rin ako, tuloy-tuloy.
Mm-hmm.
Eto nga, yung Konektadong Pinoy, tututukan ko yung I R R para bigyan ng wifi lahat ng estudyante at may sakit para may telemedicine.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ganon din yung ating uh, problema uh, sa iba't ibang uh, issue, katulad ng libreng libing, hindi ko pa na natututukan yung mga P W D.
Mm-hmm.
Ako, steady lang ako. Sino man ang liderato, sino man ang bossing namin sa Senado, ako trabaho lang ng trabaho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kayod lang tayo kasi ang dami nangangailangan ng tulong. At uh, sa inyong lahat, tagyaman kami, Kadeo. At uh, sa lahat ng nakikinig, Damdaming Bayan.
Mm-hmm.
Ayan, good morning pa rin.
At, at uh, panghuli, uh, Senator Imee, alam ko hindi kayo nagkakausap ng uh, Pangulong Marcos. Ayan, ay uh, through sa ating uh, programa, ay uh, baka may advice kayo, uh, <laughs> uh, payo sa inyong uh, ading Pangulong Bongbong Marcos sa ganitong uh, kinakaharap natin mga problema ngayon.
Okay, at talagang uh, maaari sana sa aking kapatid, etong lahat ay nangyari na.
Mm-hmm.
Dapat natuto tayo ng mga leksyon.
Mm-hmm.
Kaya kung may investigasyon, may investigasyon din noon, hindi ba? Meron ring Agrava Commission, ngayon may commission din.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hayaan natin na lumabas ang totoo at yung mga halatang halata na, yung obvious na obvious na, na isang bundok na ang ebidensya, ikulong na, now na, i-prosecute, wag na mag-imbestiga pa. Ikulong na kasi kitang-kita naman ang ebidensya. Huwag tayo mag-intay, talagang naiinip ang bansa at maraming gutom.